Sa aklat na pinamagatang The Young Church, Acts of the Apostles, sa pahina 48 ay mababasa ang ganito. Binabasa natin ang mga ebanghelyo at ang aklat ng mga gawa, akay ng ating pagkaunawa sa preeksistensya at pagkakatawang tao ng Diyos Anak. Gayunman, walang anumang gayong kaisipan ang mga unang Kristiyano. Wala silang doktrina ukol sa pagkadiyos ni Kristo. At sa isa pang aklat na pinamagatang Ang Kabanal-banalang Isang Tatlo, ang Diyos ng mga Kristiyano, sa pahina 32 ay ganito rin ang ating mababasa. Kaya't hindi maaaring sabihin na tinatawag ng Diyos si Jesus noong mga kauna-unahang araw ng Kristyanismo. Batay sa mga aklat na binasa natin, na sa kaisipan ng mga unang Kristiyano ay walang doktrina ukol sa pagkadiyos ni Kristo. At ipinahayag pa ng paring Katoliko na hindi maaaring sabihin na tinatawag ng Diyos si Jesus noong mga kauna-unahang araw ng Kristyanismo. Mga kaibigan, abangan po ninyo ang kabuuan ng gagawin naming pagtalakay tungkol sa isang napakahalagang paksang ito. Dito po sa programa ng Iglesia ni Cristo, ang Pagbubunyag. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, welcome pong muli sa palatuntunang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Pagbubunyag. Muli po namin kayong inaanyayahan na samahan kami sa isa pong napakahalagang pagtalakay na wala po kaming ibang hangad kundi ang makatulong po sa ginagawa po ninyong pagsusuri sa mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo. Isa pong malaganap na paniniwalang itinataguyod ng Iglesia Katolika at ng mga sektang Protestante ay ang tinatawag na inkarnasyon. Ang doktrina na ang Panginoong Hesukristo daw ay Diyos na nagkatawang tao. At ang talatang ginagamit po nila, mga kaibigan, bilang batayan ay ang isinulat ni Apostol Juan sa Kapitulo 1, mga talatang 1 at 14. Mabuti po ay basahin po natin ang nilalaman ng mga talatang nabanggit at pag-aralan po natin. Ganito po ang ating maliwanag na mababasa.
Nang pasimula siya ang Berbo, at ang Berbo ay sumasa Diyos, at ang Berbo ay Diyos. At nagkatawang tao ang Berbo at tumahan sa gitna natin. At nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sabugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan. Mga kaibigan, ayon po sa mga nagtataguyod ng aral na Diyos ang ating Panginoong Hesukristo, ang berbo raw na binanggit ni Apostol Juan ay si Kristo na umiiral na raw noon pa kasama ng Panginoong Diyos. Ano po ang malaking kamalian ng interpretasyon po nilang ito? Lilitaw po, mga kaibigan, na dalawa na ang Diyos. Isang Diyos, ang Berbo, na sumasa Diyos pa. Eh, labag na labag na po yan sa aral ng Biblia na iisa lamang ang tunay na Diyos. Puntahan po natin ang patotoo ni Apostol Juan mismo. Ang mga isinulat ba niya tulad ng nasa Kapitulo 1, mga talatang 1 at 14, ay upang ituro o patunayan na ang Panginoong Hesukristo ay tunay na Diyos o Diyos na nagkatawang tao? Pakinggan po ninyo, ganito po ang ating mababasa dito po sa Juan, sa 20 mga talatang 30 hanggang 31. Gumawa rin nga si Jesus ng iba't ibang maraming tanda sa harap ng kanyang mga alagad na hindi nangasusulat sa aklat na ito. Ngunit ang mga ito ay nangasulat upang kayo'y magsisampalataya na si Jesus ay ang Kristo, ang anak ng Diyos, at sa inyong pagsampalataya ay magkaroon kayo ng buhay sa kanyang pangalan. Mga kaibigan, napakaliwanag po ng pahayag ni Apostol Juan tungkol sa lahat niyang isinulat ay hindi po para iturong ang ating Panginoong Hesukristo ay Diyos, kundi upang ang tao'y sumampalataya na ang Panginoong Hesus ang siyang Kristo. Talagang sa panahon po ng ministeryo ng Panginoong Hesukristo dito sa lupa, ang isyong pinagtatalunan ng mga tao noon ay kung ang Panginoong Hesus ba ang Kristo. Hindi kung ang Panginoong Hesus ba ay Diyos o hindi. Maliwanag po sa mga Hudyo, kapwa mga alagad ng Panginoong Hesukristo o hindi, gaya ng mga kumalaban sa Kanya. Halimbawa po, ang mga Pariseo. At kahit man ang mga Samaritano, alam po nila, mga kaibigan, na iisa lamang ang tunay na Diyos. At iyon ay hindi po ang Panginoong Hesukristo, kundi po ang Ama lamang. Ang katunayan po niyan, mababasa po natin dito po sa Juan. Pakinggan po ninyo ang 8:13, babasahin din po natin ang mga talatang 41 hanggang 42. Pakinggan po ninyo.
Sinabi sa kanya ng mga Pariseo, "Ikaw ang nagpapatotoo sa iyong sarili. Hindi maaaring tanggapin ang patotoo mo. Ang ginagawa ninyo'y tulad ng ginawa ng inyong ama. Hindi kami mga anak sa labas," tugon nila. "Ang Diyos ang aming ama." Sinabi ni Jesus, "Kung talagang ang Diyos ang inyong ama, iibigin ninyo ako sapagkat nagmula ako sa Diyos. Hindi ako naparito sa ganang sarili ko lamang, kundi sinugo niya ako." At sa Juan 4:7, sa mga talatang 20 at 21 pa, ay ganito din ang ating mababasa. May isang Samaritanang dumating upang umigib. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Maaari bang makiinom? Dito sa bundok na ito, sumamba sa Diyos ang aming mga magulang. Ngunit sinasabi ninyong mga Hudyo na sa Jerusalem lamang dapat sambahin ang Diyos." Tinugon siya ni Jesus, "Maniwala ka sa akin, ginang. Dumarating na ang panahon na sasambahin ninyo ang Ama, hindi lamang sa bundok na ito sa Jerusalem." Mga kaibigan, ang mga alagad po ng Panginoong Hesukristo, ang Ama rin ang kinikilala nilang Diyos, hindi po ang ating Panginoong Hesukristo. At yan ay mababasa natin dito pa rin po sa aklat ng Juan 20 sa talatang 17. "Huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako nakapupunta sa Ama," wika ni Jesus. "Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mong aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos." Mga kaibigan, maliwanag na maliwanag na sa pahayag na ito ng ating Panginoong Hesukristo na ang kinikilalang Diyos ng kanyang mga alagad ay ang kanyang Diyos at kanyang Ama. Hindi po ang Panginoong Hesukristo. Ang katunayan, ang sabi niya, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Hindi po sinabi ng Panginoong Hesukristo na aakyat na ang inyong Diyos. Mga kaibigan, gaya po ng ipinahayag namin sa unahan ng ginagawa po nating pagtalakay, sa panahon po ng ministeryo ng Panginoong Hesukristo dito sa lupa, ang issue po na pinagtatalunan ng mga tao noon ay kung ang Panginoong Hesus ba ang Kristo. Ito po mismo ang pinatunayan ni Apostol Juan sa Kapitulo 20, mga talatang 30 hanggang 31.
Ano-ano po ba ang mga katunayan nito sa Ebanghelyo? Pakinggan po ninyo. Dito pa rin po sa Juan, sa 7 sa talatang 41, ganito po ang ating maliwanag na matutunghayan. Pakinggan po ninyo. Datapwat sa karamihan ay marami ang nagsisampalataya sa kanya at kanilang sinasabi, pagparito ng Kristo ay gagawa pa baga siya ng lalong maraming tanda kaysa mga ginawa ng taong ito? Sinasabi ng mga iba, ito nga ang Kristo. Datapwat sinasabi ng ilan, ano sa Galilea baga manggagaling ang Kristo? Mga giliw po naming mga taga-subaybay, ito po ay isa sa mga tagpo na ang ating Panginoong Kristo ay nangangaral sa mga Hudyo na nasa Jerusalem. Marami po ang sumampalataya na ang ating Panginoong Hesus ay ang Kristo. Ngunit ang iba po ay tumanggi na kilalanin siya bilang Kristo. Kaya nga po ang pahayag po nila, mga kaibigan, ano sa Galilea baga manggagaling ang Kristo? Sa iba pong pagkakataon, samantalang naglalakad sa portiko ni Solomon ang ating Panginoong Hesus, ganito ang sinabi sa kanya ng mga Hudyo. Pakinggan po ninyo. Babasahin po natin dito pa rin po sa aklat ng Juan sa 10:24. Nilibot nga siya ng mga Hudyo at sa kanya'y sinabi, hanggang kailan mo pa baga pag-aalinlanganin kami? Kung ikaw ang Kristo, ay sabihin mong maliwanag sa amin. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, maging ang mga Samaritano, ito rin ang isyu sa kanila kung sino ang Kristo. Ang katunayan, ganito po ang ating mababasa dito po sa Juan pa rin, sa 4:25, babasahin din po natin ang talatang 29. Sinabi sa kanya ng babae, nalalaman ko na paririto ang Mesyas, ang tinatawag na Kristo. Na pagparito niya ay ipahahayag niya sa amin ang lahat ng mga bagay. Magsiparito kayo. Tingnan ninyo ang isang lalaki na nagsabi sa akin ng lahat ng mga bagay na aking ginawa. Mangyayari kayang ito ang Kristo? Mga kaibigan, ito po ang pangyayari noong patungong Galilea ang Panginoong Hesukristo at kailangan niyang dumaan sa bayan ng Samaria kung saan nagpahinga siya sa tabi ng isang balon at humingi ng tubig na maiinom sa isang babaeng Samaritana. Samantalang kausap ng babae ang Panginoong Hesukristo, sinabi niya, nalalaman ko na paririto ang Mesyas, ang tinatawag na Kristo. At makaraang sabihin ng Panginoong Hesukristo sa babae ang mga bagay na kanyang ginawa, nagtungo po ang babae sa bayan at sinabi sa mga mamamayan roon, tingnan ninyo ang isang lalaki na nagsabi sa akin ng lahat ng mga bagay na aking ginawa. Mangyayari kayang ito ang Kristo?
Hindi po ba't napakaliwanag, mga kaibigan, na sa mga talatang sinitas natin na talagang ang ebanghelyong isinulat ni Apostol Juan ay upang patunayan na ang Panginoong Hesus ang Kristo? Kaya hindi po ang itinuro ni Apostol Juan sa Kapitulo 1, mga talatang 1 at 14, ay ang doktrina ngayon ng Iglesia Katolika Romana at mga Protestante tungkol sa tinatawag po nilang enkarnasyon. Mga kaibigan, ipagpapatuloy po natin ang ginagawa po nating pagtalakay. Magbabalik po kami.
Tayo ang bayan ng Diyos sa mga huling araw, hinirang na maglingkod hanggang sa makamit walang hanggang buhay.